Umaga mga kalods, mga bakal, mga idol. Start mo na mga idol. Ayan, pakita ko naman sa inyo ang chest naman tayo ngayon dito, saka shoulder. So mga kalod, medyo straight naman konti. Mga idol, follow my YouTube mga idol. Like naman oh. Ah, papakita ko naman sa inyo konti lang sa aking nalalaman. So, chest tayo ngayon para medyo gumagaan yung ating abs. Konti. Yan. So, simula po tayo for set. So, start na po tayo mga kalod. Para <clears throat> ayan. So, liyad. And then, ah, twelve bicep. Ah, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, twelve, eight. So, okay. Ano po tayo isa. So, kayo nang bahala mga kalods kung kailangan medyo tumatama sa shoulder natin tsaka sa chest natin. Kailangan napipit siya maigi para sa ganun eh kumakapit, lumulobo pag nagkakalamay siya dito. Ayan. Tsaka ito medyo lolobo to. So kailangan pit, lapit tayo. Adjust muna natin konti para nakikita yan. Yan. Ah, so kaya naman tayo sa so tatlo na lang mga kalod. So magkakarga pa tayo ng isang plate. Yan. Kaya na mga idol. So kayo nang bahala kung paano nyo gagawin, basta kailangan tumatama dito tsaka dito. Kailangan nakaliyad lagi. Yan. So isa pa. Ah! Hingang malalim. Liyad. Ah, yan. Then, push. Ah. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Uy! Hanggat kaya! Pilitin mo! Ayan! Ah! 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 Pero mahirap talaga. Pero kailangan hindi siya maigi. Ah, ganyan ganyan siya. Ah, ah kaya nga mga kalod. Ah. Ah. Oy, boss! Morning!
Outing ka?
Oo. Video lang ako konti. <laughs>
Mm. Ah, chest.
Ha?
Chest ka?
Hindi, nagbibideo lang ako.
Ah,
Legs din ako.
ah, legs.
Oo. Ah! Oh. Oh. Ano lang. Baba, baba.
Alas singko, maliwanag eh, no?
Oo.
Nung dati, madilim eh.
Nako. Eh, tsaka ano, medyo malamig ngayon.
Iba
Nababawasan na yung...
init, oh.
Oo.
Tag-ulan na kasi.
Eh, dito lang hindi ganong nag-uulan eh. Eh.
Sa ano, may kawayan, umulan daw, malakas ah.
Oo, nung nakaraan, lakas po sa may kidlat na kasama eh, nung nakakatakot eh.
Hindi, kahapon, malakas daw ulan sa may kawayan.
Oo nga.
Dito ba sa Marilao?
Wala.
Ah, wala?
<laughs> Tuyot ang lupa, naku po. Talaga, ang hirap.
Parang pulo-pulo ang ulan, ano.
Mm, hindi siya nagtutugma sa ano.
Katulad ng isang araw, ano ba yun? Nung Martes, pag-uwi ko, sa Cubao, hindi naman umulan. Sa Valenzuela, baha eh.
Oh. Oo nga, eh, ang lakas nga ng ano eh.
Malakas daw ulan eh.
Ayun ba yun? Lunes ata eh. Lunes, ang lakas.
Ah, Lunes, Lunes na Lunes, oh.
Lakas.
Miyerkules nga pala ngayon. Gulat ako, baha sa Valenzuela. Umulan pala ako dito.
Mm. Ah, ay.
Kahapon bumuhat ka.
Hindi, wala.
Wala.
Pahinga ako. Alis yangan kahapon ng ano eh. Sabi ko ngayon na, maaga na lang.
Hmm.
Okay na. Thank you.